Hi guys, good evening. So gumawa po ako ng tutorial ngayon para sa mga wala pang alam kung saan kukuha ng mga sound effects na gagamitin sa video nila. So gumawa po ako para sa inyo. Lalo, lalo na po yung mga nagsimula pa lang. So let's go!
Open na natin yung Google Chrome natin, guys. Dito tayo magda-download ng apps, guys, kasi doon sa Play Store may bayad. So dito tayo kasi free dito. So search nyo lang Myinstants. Oops, pag lumabas na, click myinstants.com. Okay, andyan na. So punta lang tayo sa pinakababa, guys. Scroll down lang natin. Hanapin natin yung install app. Oops. Wala pa siya, guys. Balik natin, guys. Scroll down, scroll down natin ulit. Oops. Okay, lumabas na yung install app. Click natin yung install app. Click install. So, antayin lang natin. Okay. So, andyan na yun sa cellphone natin, guys. Na-download na yun. Okay, di ba? Andyan na siya. So, click natin para testingin natin yung mga sound effects. Search lang kayo dito, guys. Marami ditong sound effects. Okay? So, try natin tong anime wow. So, itong isa, yung oh no no, try natin.
No, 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 no.
Itong isa, sad meow song, try natin. So, para ma-download nyo tong sound effects, guys, ganito lang gawin nyo. Click nyo yung pangalan ng sound effects, then click download MP3. So, antayin lang natin ma-download. Na-download na siya, guys. So, para magamit natin siya sa CapCut, yung sound effects na yung ganito gawin natin. Punta tayo sa CapCut. Then dito may video ako na na-save na dito. So, try natin na lagyan ito ng sound effects na download natin kanina. So, dito may sound effects na ako na nilagay dito. So, i-delete lang natin. So, delete natin to, guys. Okay, delete na. Tapos punta, i-click niyo yung sounds. And then, click niyo yung folder, device. Then dito sa device, guys, yung mga na-download niyo na sound effects galing sa Myinstants. So dito yan ang pupunta. So yung na-download natin kanina, yung meow meow. So search natin dito, meow. Pagkatapos ma-search mo, lumabas na siya, click mo yung plus. So ito na, napunta na siya dito, guys. So ganyan lang ang proseso, guys, sa paglagay ng sound effects galing sa Myinstants. So sana nakatulong tong video na to. At share na lang para makatulong naman sa mga nagsisimula pa lang. So salamat sa panonood, guys. God bless. Bye bye.